Isang gabi, mararamdaman mo na lang na parang may kulang, parang hindi ka buo, may nawawalang piraso, may parte na parang walang laman, may espasyo. Hindi ito nakikita ng ibang tao, pero ikaw, ramdam mong may butas, may hindi puno, may kailangang takpan, o kailangan lagyan ng kung anuman. Kadalasan, sa katahimikan mo naririnig ang hanging labas-masok sa bahaging may awang. Sa katahimikan mo naririnig ang pagtagas ng tubig sa bahaging may puwang. Hindi ito naririnig ng ibang tao, ngunit ikaw, alam mong may kakulangan. May bagay na nawawala at dapat itong punan. At sa gabing tulad nito, naramdam mong may kulang. Gusto mong maghanap. Gusto mong kalkalin ang kabinet. Baka sakaling matagpuan mo ang nawawalang piraso sa bawat sulok ng kwarto, sa ilalim ng kama, sa ilalim ng mga nakahilirang libro. Umaasa kang nandoon ang bagay na pupuno sa iyong espasyo. Pero wala. Hindi mo ito matatagpuan. Mapapagod ka lang sa kaiisip. Malulungkot ka lang sa katotohanang hindi materyal na bagay ang nawawala, kundi tao. Hindi ibang tao, kundi ang sarili mo.